Ipagpaumanhin po ninyo. Ako'y naluluha sa araw na to. Pasensya na kayo. Napakabuti ng ating Ama. Ni minsan, hindi po itinuring ng ating Ama na tayo ay kanyang alipin. Tandaan po ninyo yan. Hindi tayo itinuring na alipin ng ating Ama. Tayo po ay kanyang pinili sa lahat ng lahi. We are His treasured possession. Mga kapatid, a vine He planted for Himself. A vine He raised by Himself to be with Him in His kingdom. Kapiling niya, kasama niya sa kanyang kaharian. Ni minsan hindi po tayo itinuring na alipin ng ating Ama. Mga kapatid, ang kaisipang yan ay daladala ng mga colonizers, daladala ng mga pagano, daladala ng mga Hentil. Kaya nga ang tawag nila sa kanilang sarili, Panginoon. Itinanim sa ating isip na tayo ay mga alipin. Mga kapatid, tandaan ninyo, ang ating Ama ang nagtanim sa atin, nag-aruga sa atin, mula pa sa ating mga ninuno. Unfailing love, faithfulness, mga katangian ng Ama na nagsusustain sa relationship natin sa Kanya. Dahil sa Kanyang walang hanggang pag-ibig at katapatan sa atin na Kanyang mga pinili, tayo po sa kabila ng mga lagi nagkakasala sa Kanya ay hindi niya iniiwan. Kaya nga tayo'y nananatili, mga kapatid.
Sa kabila ng panahong yon, napakaraming kaharian, mga powerful na kaharian. Tayo, ipinaglaban ng Ama, itinanim sa kanyang lupa, sa kanyang ubasan, upang makasama niya at mailigtas sa mga mapang-alipin. Mahal tayo ng ating Ama, mga kapatid ko. Mahal na mahal po niya tayo. Alisin niyo sa inyong diwa na tayo ay ginawang alipin ng ating Ama, ng ating Aba Yahawa. Hindi po niya tayo alipin. Tayo po ay kanya mga pinili. Pinili ang tamang salita, mga lingkod na pinili. Hindi po mga alipin, mga kapatid. We are never a slave of our Father. We are His treasured possession. We are His citizens. We are His holy people, separated for Himself. At tayo ang binigyan niya ng karapatan na sumunod at magpuri sa Kanya, mag-alay, at upang dakilain ang Kanyang pangalan, ang Kanyang kaharian sa buong mundo. Mga kapatid ko, sana maunawaan po ninyo yan. Mga kapatid ko nasa Zoom, unawain po ninyo ang bagay na yan, mga kapatid. Ang natanim sa utak na tayo mga alipin, servants of servant, puro servant, puro servant. We are not. Dahil ang mga servant po bayaran. Ang mga alipin ay sumusunod na laban sa kanilang kalooban. Ang mga alipin ay sumusunod dahil sa takot. Tayo po hindi sa Kanya sumusunod dahil sa takot. Sumusunod tayo sa Kanya dahil ibinigay ng ating Ama ang pag-ibig sa ating mga puso. Ibinigay niya ang kanyang pagmamahal, ang kanyang pag-alaga sa ating lahat. Kaya nga ang hinihingi niya sa atin ay buong kaloobang pagsunod. Hindi po napipilitan. We are His treasured possession. Mga kapatid ko, we are His treasured possession. The vine He planted and He raised for Himself. Kasama niya sa kanyang kaharian, mga kapatid. Ang pagpapala ng Ama ay binibigay niya sa kanyang mga pinili.
Ang pagpapala ng Ama ay nandyan, bukal sa kanyang puso. Dahil bukal din ang pagmamahal na binibigay natin sa Kanya. Ang pagbabalik ng Ama upang tayo pagharian ay pagpapakita lamang ng Kanyang walang hanggang pag-ibig sa atin. Ang Kanyang walang hanggang katapatan sa Kanyang mga salita na ibinigay niya mula pa sa ating mga ninuno. Mula pa kala Abraham, libong taon, mahigit 5,000 taon. Ang katapatan ng salita, buhay ang mga salita. Humihipo sa ating mga puso. Buhay ang Ama. Buhay ang kanyang mga salita. Inalis ang mga rebelde. Anong sabi? In that day, I will make a covenant of peace with them, so that they will live in peace. No wolves will be there to bother them. They will lie in green pasture. They can sleep peacefully because I will take care of them. Alipin ba yun? Alipin ba? Hindi po. Tandaan ninyo mga kapatid, napakabuti ng ating Ama. Ginagawang masama ng mga hintil upang sa kanila sumamba doon sa kanila mga paganong idolo. Tandaan ninyo mga kapatid ko. Ang mga tradisyon na doktrina at mga pamamaraan ay hindi po yan galing sa Ama. Manapa ang mga isinulat ng kanyang mga propeta, yan ang gusto ng Ama. At tatandaan ninyo, wala pong isa man sa atin ang kinonsider na alipin ng ating dakilang alaya. Hindi po. Meron bang anak na alipin? Kaya nga anak eh. Oh. Malaking kalukuhan, malaking kahangalan na naitanim sa ating isip at mga puso sa libong panahon, na lagi na lang tatawagin tayo mga alipin. Hindi po tayo alipin. Tandaan niyo mga kapatid ko. We are His treasured possession. Anong ibig sabihin ng treasured possession? Ha? Ha? Napakahalagang pag-aari po tayo ng ating Ama. Para sabihin tayo mga alipin. Kaya nga, sa kabila ng nagkasala, sabi niya, come back to me, return to me, and I will return to you. Ha? Oh. Sa kabila ng nagkakasala ang ating mga ninuno, inilagay niya ang kaparaanan upang tayo'y patuloy na mapapatawad niya ng kasalanan.
Sa bawat buwan, ibinigay niya ang new moon upang patawarin ang ating mga kasalanan sa pamamagitan lamang ng sin offering. Hindi niya tayo pinupuksa. Manapay tayo kanyang pinapatawad sa ating mga pagsalangsang sa mga kautusan na yan at mananatili na tayo ay kanyang treasured possession. Mahal tayo ng ating Ama. Sa simula sa simula pa ay alam niya na matitigas ang ating ulo, pero bakit tayo pa rin ang kanyang pinili? Nandun ang pag-ibig, ang pagmamahal ng ating Ama at ang kanyang katapatan ay kanyang ipinamalas sa nagdaang libong taon. Now we are His remnants, the remnants of His chosen people. We are His chosen people. And in His time, and in His days, in the end of times, the will of the Father will prevail. Oh, di ba? Napakalinaw niyan? Mga kapatid, ang kadakilaan ng Ama, huwag nating haluan ng mga salita na kumbaga titingnan natin siya bilang iba. Hindi ang tunay na karakter ng ating Ama. Wala nga tayong kaalam-alam. Nilalang niya lahat ng bagay at ibinigay niya para sa atin. Wala nga tayong kaalam-alam, nilalang niya tayo. Wala tayong kaalam-alam, pinili niya tayo. Oh, upang maging kanyang kanya, upang maging kanyang sarili. Oh, alipin ba yun? So yun po. Walang hanggang pagmamahal ang inilaan ng ating Ama sa atin. Kaya nga pagkalipas ng libo-libong taon, nandyan pa rin siya. Pagkalipas ng libo-libong taon ay tinawag niya ang mga pinili niya, muli iipunin ko kayo. Paghaharian ko kayo, bibigyan ko kayo ng nagkakaisang puso. Oh. Ibilagay ko ang aking mga kautusan sa inyong mga puso upang kayo makasunod sa akin. Kahabag ko kayo, kaawaan ko kayo, tatawagin ko kayo ang aking bayan, at kayo naman ay tatawagin na ako ang inyong alahayam. O sinabi niya lahat yan. O. Di ba natin naintindihan yan, mga kapatid? Unawain natin yung mga bagay na yan, na yan ang nagpapakita kung gaano kadakila at kung gaano tayo kamahal ng ating alahayam. Itinago. Itinago ng mga Hentil. At upang ganap na maitago, ginawa ang mga religion, isang tambak na religion nang galing lahat sa Europe. Sino ang mga taong nandun?
Di ba? Yan ang mga pagano. The Gentiles are the pagans. Pero may kaligtasan din sila. Anong sabi ng Ama? Sumunod lang sila. Magpasakop sila. May kaligtasan din sila. Pero tayo, nandun ang kanyang pag-ibig. Direkta tayong kinakausap niya. Oh. Tuwi lang tayong kinakausap niya eh. Napakasimple nga ng pinagagawa niya sa atin eh. You will lie in my pasture. And you can sleep in peace. Because I will be there, I will protect you. I will protect you from your enemies. I will destroy your enemies. Isipin niyo yan, mga kapatid. So alisin natin sa ating mga isip, mga kapatid ko. Naawa ako talaga. Kasi siya na hindi ito mawala sa isip ko eh. Kakaawa. Kaya sabi ng Ama, kinuha ko kayo, pinalaya ko kayo, tinanim ko kayo, pinakain ko kayo. Pagkatapos iniwan niyo ako. Ba? How great is the mercy and compassion of our Allah. He will never treat us, and He never treated us as His slave. He never treated us as His enemy. From the very beginning, from the very start, at the very time of Abraham, in his plan, thousands of years, nandun na ang plano niya para sa atin. We are called for His purpose. And we are the chosen race, the chosen people to glorify Him, so that in the whole world, His kingdom will be known. And all the people will bow down to Him. They will bow down to our Abba. Salamat. Salamat po. Nasabi ko rin ang laman ng aking puso. Di ninyo mababasa sa mga verse. But the understanding, the discernment, makikita ninyo sa mga verses. Ang tunay na kahulugan, ang kakanyahan ng Ama, makikita ninyo in between the words, in between the verses, in between history. At the back of the history, makikita niyo kung gaano tayo kamahal ng ating Ama. Nandun po.
So, it's time, mga kapatid ko. It's time. Nang sabi niya, I will give you a singleness of heart and unity of action. Ang pagkakaisa natin, galing din kay Ama. Kita mo kung gaano niya tayo kamahal. Ha? Alam niyang di tayo magkakaisa, ang tatapang natin, yayabang natin eh. Titigas ang ulo natin eh. Pero ano sabi niya? I will cause my people to have a singleness of heart. O siya rin ang magsasabi, isang ganun lang, o magkaisa na kayo, magkaisa kayo. And unity of action, o, isa ang galaw. Kay Ama galing. Ang pagkakaisa natin sa kabila na matitigas ang ulo, ang pagkakaisa ngayon, kay Ama pa rin galing. Isipin niyo yan. Kung tayo ay alipin, ano, itsapuela ka na, uwi ka na. Daming pwedeng alipin dyan. Ano po ang pang-alipin? Slavery. Huwag niyong kalimutan, slavery. Ang ginawa ng mga religion sa buong mundo. Slavery, pang-alipin. And they were treated as God. Panginoon. Kaya nga ang tawag nila sa kanilang mga sarili, Panginoon. Kinuha nila ang glory ng Ama, binigay nila sa kanilang mga sarili. You could just imagine how bad those people are. To understand the Torah beyond those verses, feel in your heart the message of the Torah, of every word of our Elohim. It's there, it's embedded. The true nature of our Elohim is embedded in those words, so that if you will only focus on Him, He will make Himself known to you. Ano sabi niya? I will reveal myself to you. I will reveal myself to you. Kaya makita niyo mga kapatid, ha, kahit sa pagsasalita ng Ama, in parables pa rin, you are the vine. The vine I planted for myself. Hindi niya sinabi kayo, mga Israelita. Kayo ang kinupkup ko at pinalaki ko. Hindi, sinabi pa niya, you are the vine. So that those people will be deceived. Hindi nila maintindihan ng buong katotohanan, but the truth, ibinibigay niya sa kanyang mga pinili. Kaya nga nalalaman natin eh. We are the vine.
The Son of Man in his right side. The man he raised for himself. Sinabi ba yan sa ibang lahi? Hindi. Sa atin lang po yan sinabi ng ating Ama. Pahalagahan po natin yan, mga kapatid ko. Maraming maraming salamat po.